Tayo ng video. Nasa Subic kami guys.
Ito may Subic eh.
Ayan, dito kami oh.
Oo, ito na, Jo. Subic, Jo.
Subic.
Ano siya?
Dito kami namasyal kami sa Subic.
Pero siya
Tayo ng video. Nasa Subic kami guys.
Ito may Subic eh.
Ayan, dito kami oh.
Oo, ito na, Jo. Subic, Jo.
Subic.
Ano siya?
Dito kami namasyal kami sa Subic.
Pero siya namamalengke.
Guys, ayan, dito kami. Dito naman kami. Masyal.
Oh, maganda yun mamaya. Tingnan mo. Picture tayo doon mamaya. Hindi na tayo na makakadaan
Doon
Go live.
doon eh.
sa puntahan ng Joe.
One, huwag mo i-exit.
Yan sa may airport.
Hintay mo lang.
Ayan, yan Subic to guys, Subic. Ang daming yate dyan, Joe.
Oh?
Live, go live. Huwag mo i-exit.
Yan, sa Subic. Subic muna tayo. Oy, may under construction dito guys sa Subic. Ayan, oh. Under construction.
Subic na pala.
Ayan guys, Subic muna tayo.
Ito kami sa Subic. Papunta ng Morong.
Biyahe ko.
Ayan. Si Nanay, si Matthew.
Udah.
Hello po. Ayan si Kuya Joshua.
Ayan.
<laughs> Wow, wow, Kuya Joshua namin, oh. Ayan, Mati. Si Nanay. Ayan. Si Jojo.
Amerikano.
Amerikano.
Panot.
<laughs>
Dami sila Amerikano dito, no?
Oo naman.
Oo.
Oo naman. Ganda dito.
Alam mo naman.
Oh, oh, diyan going to Morong.
Ayan guys, Subic. Sa Olongapo kami
Morong na po.
Ay, may ano, pagitik.
Tamo.
Ha?
Yung malalaking ibon.
<laughs> Ganda dito.
Ayan o, Subic. Subic guys.
Oh. Makikita ni Laura yan. <laughs>
Ayan. Yes. Akyat kami sa bundok. Virgin Forest dito guys. Sobrang ganda ng ano dito. Nakakita ko sa inyo yung
Ano na? Yung cellphone.
Ito lang.
dagat.
Sa gilid mo? Ay, lagay ko sa gilid. Ha? Yung cellphone. O, sige na, upo na. O, sige na, upo na na. Upo na. Na.
Pakita ko sa inyo guys yung dagat dito. Makikita natin mamaya.
Oo, ganda doon.
Upo na maayos na.
Ang tawag dyan guys sa mga bilog na yan ay silo.
Silo?
Oo, yung istakan yan guys.
Blue na blue.
Saka na?
Ng mga materyales.
Oh.
Ayan guys, yung ano, dagat.
Buhay pa, mamaya pa.
Diba? Oo, blue blue.
Blue na blue ang dagat dito, guys, oh.
Yan yung airport. Sa baba guys.
Dito tayo kaya, di ba?
Ha?
Ay, hindi, kabila pala.
Doon pa sa unahan.
Doon tayo pinapadaan bago
Ayan yung dagat, oh, ang ganda. Blue na blue.
<coughs>
Oo. Ayan, papunta na tayo doon sa kanila.
Mababa. Mag ano lang, mababa ang video yung mga cellphone ko.
Punta kami. Si Mati, nakatulog na sa biyahe.
Ayan yung Subic Bay International Airport.
Oo, ayan na nga. Ayan na kami, oh.
So ayan guys, diba?
Nice. Oh. Ito yung Subic Airport.
Ayan oh.
Ayan, ayan na.
Diba? So paakyat na kami ng
Aeroplano.
Akyat na kami ng road.
bundok.
Na kami ng
So ayan yung ayan, Subic International Airport.
Oh,
Yung kikili mo man.
Alam-alam pala ni
So ayan guys yung ano.
dadaanan.
Iganon mo kasi.
Huh?
Iganon mo para kaya ganyan yan.
Ayan.
<laughs> Ay, hilo.
Iganyan mo kasi.
Ayan, oh, ganda. Wow, ganda, ganda.
Ayan yung ano.
Yan.
Ayan guys yung dagat niyan.
Ayan.
tubig, ano yan? Ah, Zambales.
Zambales.
Ayan yung nakikita mong bundok na yung Zambales yan.
Zambales. Zambales.
Daw.
Zambales yan, ayun.
Bundok.
Wala, saan pa ba tayo? Doon ikot. Ikot lang yan daan.
Ikot yan dyan sa kabila.
Sobrang ganda.
May parang tunnel dyan eh. Ay, ang silang ng runway nila dito, no?
Si Joshua, Nick, oh, si Nick.
Hindi, haba yan kuya.
Nick, si Joshua, Nick, oh.
Haba yan kuya.
Mahaba, parang iksi, no?
Gwapo, gwapo.
Nagsusulo.
<laughs> Magsa-swimming yan, Nick. Yan. Ay, si Jojo. Ayan, Jo. Si Nick, Nick.
Ay.
Ayan, si Kim, Nick, oh, naka-drive.
Ayun yung airplane guys dyan.
Yung manok. Native babakal, native manok.
<laughs> Nick, bakal daw si Kim, manok, native manok. <laughs>
Yeah, yung puro wala ang anang atiil.
Puro wala tiil. Wala. Si Mate.
<coughs> Ayan, Subic Bay International Airport.
Nanay yo, binan ko. <laughs> Diri kami sa Subic, Nick.
<clears throat> Ayan, oh.
Papunta na doon.
Yan.
Kasi lang muna tayo.
<clears throat> So ayan yung mga
Maganda dito.
Airplane na mato.
airplane, oh. Ayan, oh, guys.
Airplane, may maliit na airplane, no?
Liit.
Oo.
Bumigyan natin.
So dito kami. Yan, pag-akyat namin dyan.
Sino naka na ano?
I miss you.
Ayan,
Sino naka
Yeah, I miss you eh.
kita niyo yung
Kasi nag-go na my house mo.
aeroplano dyan guys.
I miss you. Oo, Tita Rica miss you din eh.
<laughs>
<clears throat>
You want to go to my house?
Yan, eh yung laki ng airplane guys, oh.
You want to sleep there?
Ayan, oh.
And tomorrow? I want to sleep there.
<clears throat>
Kasi it's malapit lang sa SM North. Maganda tayo
No connection.
Wala na, wala nang signal dito.
Ah, bakit?
<clears throat> Malalim na to.
Nawawala.
Ay, gano'n.
Hindi, smart dito. Nung visit, tinan mo na yung customer na doktor yan tayo sa Davao.
Ha? Ang? Oh.
Chat ng chat sa akin.
<clears throat>
Bakit?
Kaya yun nagsabi kay Rica na iuwi daw ako nung mukhang bakla to. Kinuha niya pa talaga Facebook ko na iwan ko saan niya nakuha. Siguro kay Tohong. Hindi na kay Tohong.
So akyat na kami dito guys. Kakaliwa na kami dyan.
<laughs> Nick, may naglakad daw diri sa Manila. Nick, eh, padala mo tong manok mo. <laughs> Kaya balagya.
Oo. Padala ang bala, padala mo tong manok mo nga ano. Na puro wala nga na nga tilaw.
So ito may ginagawa dito, construction na
<laughs>
ano area. Ayan guys, oh.
Nakaraan, si Rica. Di ba hindi kumakain ng tinulang manok yun, tay?
Oh?
Luto ko tinulang manok na ano, native lang ano.
Ayan.
Kumain tayo.
Ayan yung dagat guys, yung blue na blue na yun, oh.
Oh, may ano, mayroon pa doon sa taas. Tingnan mo.
Ganda-ganda dito.
Hinto mo nga doon si Jojo sa pinuntahan natin. <laughs> Kita mo doon, Jo.
Ah, yan. Dito, ayan, dito.
Ayan.
Diyan kami nagstay nila, Dok. Yan, dyan, long, dyan, yan, yan,
Oo nga.
Ayan, oh.
yan, sa ilalim. Ah, pakaganda niyan.
Ayan. Dito native
Kilala mo, nakita mo yun? Ano, naabutan ba si Doc? Sila JM? Diyan kami nag-stay nila Rica.
native forest na rito guys. Yan, bundok na to dito.
Diyan yung una,
Bundok na dito.
diyan yung una akong sinama si Rica.
Bundok. Ayan. Oh.
Kaya, diyan ko sinama si Rica.
Ha? Ah.
Diyan yung una-una naming date dyan sa baba. Diyan mo nung puno, no.
Ganda dito.
Diyos ah, alam puno, Diyos ah, mo na ginagawa na poste sa ato na.
Mga palalaking puno.
Meron ko.
Oo.
<clears throat>
Mas, nasa 7 milanyos yan yun, namin mo ano Diyo.
Ayan, meron mga abandoned na building dito guys. Ayan, abandoned building.
Dito malamig.
Meron dito mga ano eh, yung
Yun yung sinasabi ko dun.
mga vintage ano, vintage car na hindi na ginagalaw, nandyan lang. Kaya bawal pumasok doon eh.
Damo dere nik ang ano ning, damo dere ang amo. <laughs>
So sana makakita tayo ng munggoy.
Ito, driver, oh.
Damo dere amo nik. <laughs> Ari amo nik oh.
Amo, oh.
Amo.
Amo, gid.
<laughs> Damo amo dere sa Subic.
Ayan.
<laughs>
Di ba dito yung zoo, kuya?
Oh, diyan, sa akyat diyan. <clears throat>
Hello, Jenlyn.
Go, mama. Ito, Kenneth.
Ading, thank you, Ading.
Ba?
Thank you, Nick.
Parang gusto ko
So, dito kami guys. Ayun yung blue blue, yun oh.
Oh, ang ganda-ganda dito.
hindi pa ako nakakakita ng
Para nakakatakot na pumunta diyan. Para may buhaya na dyan. <laughs>
Sarado eh.
sarap.
Ay, dito natin nakita yung mga sundalo, kuya, di ba? Mga sap, no?
Oh.
Meron dyan.
Ba? Dito, inaakyat nila rito nung, tapos may mga ano pa sila. Oo. May mga bit-bit sila ng mga ano, pabigat sa katawan.
Andyan yung ano, nak eh, yung malalaking ano yon, mga hero.
Oo, oh, dyan, malalanan. Ay, ito na.
Nadaan natin. Yan yata dyan eh.
Pasok na tayo ngayon sa Morong.
Yan, palabas na po kami ng ano,
Forest.
Yung Subic.
ng Subic.
Palabas na ng Subic. Pupunta na ng Morong.
So, ayan.
May zone pa.
Dati.
Yung mga captain, ano ba yun? Yung mga hero, andyan yun eh.
Ay, yung si Hope.
Yan, dyan.
Papunta na. Yun yung inuna natin, di ba?
Going to, nasa bundok na kami.
Yeah.
Akyat na kami sa bundok, guys.
So, ayan guys.
<laughs>
Ayan. Ayan pa kami.
Ganda ng ano, ng forest, ano, fresh pa talaga. Walang ano, walang namumutol, walang nang ano, ang daming mga ibon, daming
Ano yun, si ano pa rin, di ba?
Saan na ibon?
Maraming unggoy.
unggoy, walang nakikialam.
Ayan yung mga unggoy.
Mamaya, ang mga unggoy nandyan.
Ito unggoy na, oh, ito.
<laughs> Ano yung unggoy?
<laughs> Ito, malaking unggoy.
Yan, ito. Yan, oh. Ito. Laki ng unggoy, oh.
<laughs>
King Kong ko.
Ah, King Kong.
Tingnan mo si King Kong dito, oh.
<laughs> Saway ka na.
So, ayan. Ayun oh, may nakaano ba nakasabit na paniki oh. Saan ano?
Saan?
Doon na.
Saan di ko makita?
<clears throat> Dito. Sa left side.
Twin Rescue Center.
Ayan oh, wild ano.
Ha?
Dito, dito maraming unggoy daw.
Ayan dyan oh.
Oh, Oo, andyan, oh.
Oh, ayan dyan.
Dahan-dahan natin, dahan-dahan tayo.
Daming unggoy.
May unggoy dyan sa gilid. Ayun oh, dami oh. Sa loob oh.
Ay, sa
Ayun, no?
Doon sa loob.
loob.
Loob na sasakyan.
Sa loob ng sasakyan.
Hindi ko nakita tuloy.
Dandahan lang kami.
Minsan nandyan sa daanan yan,
Ay, si Joy.
Kaya nga.
nangihingi.